Hello, hello, hello. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Ayun naman pala.
Hindi, ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng nandito ngayon. Talagang ah, binigyan nyo kami ng ah, panahon, oras para pakinggan yung mga plataforma namin.
Ayun naman pala.
Nasa inyo po nakasalalay yung mga mananalo na kandidato ngayon para sa Lunes. Kaya pag-aralan nyo maigi sa lahat ng sinasabi nila, matutupad. Dahil minsan, pag nagsalita ka dito, minsan hindi natutupad. Di ba? Ang aking sasabihin lamang, sasabihin ko ang aking uh, pagkatao. Ako po ay nineteen ninety-two. Siguro yung mga tatay nyo pa. nineteen ninety-two, number one S K Kagawad ako. Baka sabihin nyo, damuhan pa nung araw to. nineteen ninety-five, number one S K Chairman ako, appointee ni Junior Consuni. Pero mo, ha, yung mga nayon Pilipino pa nung araw, ha. two thousand seven, independent ako bilang barangay Kagawad. Wala akong katiket, nanalo ko. two thousand ten, tumakbo ulit ako bilang barangay Kagawad. Nanalo ulit ako. Independent ulit yun. two thousand fifteen, tumakbo pa ulit ako. Kagawad, independent. Wala akong kina- kinampihang kap- kapitan, nanalo po rin po ako. Ngayon, humihingi po ako sa inyo ng uh, pagkakataon dito sa Team Kinong. Makabagong programa. Makikita mo naman sa ibang uh, distrito, napakabago na ng mga proyekto nila. Hindi na makaluma, makabago na. Di ba? At saka bibigyan natin ng pana- uh, pansin yung mga senior citizen at saka yung mga bata. Alam niyo naman, napakahirap pag nag pina-check up mo niyo yung anak niyo sa ospital o ano, magbabayad kayo three fifty. Di ba? Ngayon, makikipag-ugnayan tayo sa City Hall kung sino man yung uh, uh, councilor na ang proyekto ay uh, medical mission, makikipag-ugnayan tayo para magkaroon tayo muli ng medical mission sa barangay. Para hindi na tayo mismo pupunta kay Galang, kay Galon, magbabayad tayo three hundred fifty, pasakit din sa bulsa yun, kahit paano. At saka marami tayong plano. Yung pinag-iisipan ng aking kapatid, kapatid ko nga pala si Kinong Nadagan. Tulungan nyo, suportahan po. Saka yung mga kagawad po natin. Yung mga kagawad po namin, naglingkod po yan sa barangay natin. May tanod, may dating S K, lahat po yan, mga naglingkod sa barangay. Kaya yun lang po ang sasabihin ko sa inyo. Maraming salamat po. Suportahan niyo po ang Team Kinong.
Maraming salamat!